Hello po, welcome muli sa ating channel. Kumusta mga kaabiso? So, etong video ay karugtong pa rin. Uh, related pa rin to dun sa ating pag-change oil. Kasi syempre kailangan na pa rin natin uh, obserbahan o i-test yung performance ng ating motor after natin siya ma-change oil. So, ang plano ko ay <laughs> wala akong plano. Basta na uh, nagising ako ng tanghali, tapos uh, naisip ko na bumiyahe. At ang goal natin ay pumunta o mag-drive sa Marilaque. Uh, kung hanggang saan man makarating. At ito ang magiging title ng ating uh, video na to. Fuel Consumption Test Part two. Pero uh, bago tayo umalis ay syempre uh, nag, ano muna tayo ng safety number one, syempre uh, magdasal muna tayo. Tapos yun, uh, pag uh, check ng ating uh, motor. So gina ginawa natin yung blow baguette. So saka na natin na-explain yan uh, pag meron na tayong uh, time. So ang gagawin muna natin ay bibili na muna tayo ng makakain para hindi na tayo maghihinto kasi uh, tanghali na eh. At nagugutom na rin ako. So magda-drive-thru na lang tayo.
So yun, dumaan muna tayo ng drive-thru. Tapos, pa-vibrate siya. Medyo malakas yung vibration niya. Pati sa hawakan. Sa talam, sa paa, sa footboard. Doon ko nararamdaman. So never, hindi ko napapansin to nung una eh. Kasi wala rin vibration yung Honda Click. Kaya nung una, wala akong naramdaman vibration dito. So ayun.
So yun nga, wala akong plano na bukod sa uh, fuel consumption test natin. So siguro banda dun sa Boso Boso Highlands, yung gasoline station dun, dun na lang tayo magsisimula. Magpapa-full tank tayo ron, tapos uh, babiyahe lang ng ilang kilometer, siguro mga fifty, tapos balik na. At ayun. At tapos, uh, syempre dahil uh, part pa rin to nung ating pag-change oil, uh, mag-uusap na rin tayo o pagtatalakay na rin natin yung mga ibang uh, katanungan. Gaya nung ano bang klaseng oil ang dapat gamitin. So, yung ginamit ko rito kay Enigma ay merong uh, label na M B o Jaso M B. So, para sa mga scooter yun talaga.
Tapos, yung isang klase na ino-offer nila, ah, Jaso M A two. So pang wet clutch yun. Ah, mas maganda yun, ah, para dun sa mga ano nga. Kasi meron siyang, ah, friction, ah, modifier. So mas mahal siya ka. Kasi nga meron nun. Kaya parang useless lang din yung gagastusin natin kung gagamitin natin sa scooter. Kasi pang wet clutch. So yan, magpapa full tank muna tayo. At dito na ako nagpagas sa may, ah, Mayamot, sa may S M, yung Cherry dati. So hindi ko alam bakit na <laughs> dito ako napadpad. So matuloy tayo. Yung M B naman na pang scooter, ah, mas maganda naman yun sa kanya o dito sa uh, kay Enigma kasi meron siyang benepisyo na para, ah, maging matipid sa gasolina. So pag yung ginamit mo yung M A two, mawawala yun. So mas magandang gamitin yung M B. Tapos sa uh, wet clutch naman, kasi yung sa atin na scooter ay dry clutch yan eh, yung karamihan dyan eh. So kung wet clutch, gaya ng mga, uh, decambio, eh, wala naman yung friction modifier dun sa M B o yung pang scooter. So mas maganda mag, uh, doon ka na lang sa kung saan yung, uh, recommended ng iyong manual. So yun lang ang tatandaan natin kapag ginamit natin yung M B dun sa scooter natin, ah, mamamaximize natin yung fuel efficiency. Tapos kung ang motor naman natin ay wet clutch, eh meron, ah, friction modifier. At so yun nga, ah, pagdating dun sa ating pag-change oil, ah, napansin ko na, uh, feeling ko na mas okay pala na hindi ko pina-, pinaandar yung ating motor, ah, bago ko siya i-change oil. Naisip ko na baka bum-, nasa baba lang yung mga ano, ah, particles, yung mga dumi-dumi, yung metal particles nga. Kaya nung, ah, drain na natin siya ay mas madali silang lumabas. So ano masasabi niyo, ah, mga kaabiso? Pa-comment naman sa tingin niyo kung nagkakamali ba ako. At tapos may katanungan din ako sa inyo mga kaabiso. At doon sa kasa ba, kapag nag-change oil ba sila, ah, nililinis din ba nila yung ating, ah, filter o yung strainer natin? Kasi nandun nga yung dumi na parang grasa. At saka, ah, may mga metal particles din dun na pwedeng, ah, masala niya kasi strainer nga siya. So yun, pa-comment lang din po. Salamat.
So, dito sa parting ito, uh, nagpahinga muna tayo.
Ano tayo rito?
Uh, huminto tayo sa shoulder para mag-check ng Google Maps.
Pahinga. Sa shoulder.
Uh, gawing-gawi ko kasi kahit na nagbabike ako, hindi ako
At para mag-check ng
naglalagay sa harapan ng ating cellphone para maka-monitor kung nasaan na tayo.
Google Maps.
Well, okay lang para sa akin kasi parang meron din thrill na feeling mo na naliligaw ka na. <laughs> At actually eh, nangyayari naman yun.
Check tayo ng Google Maps.
So parang okay lang.
So yun, ganda na rito, tsaka malamig. Tapos, uh, nabobo ko kanina. Ayaw mi-start. Start ako ng start.
So ayun yung ang, ah, maganda no sa pag nagbabiyahe ka nang wala kang <laughs> plano tsaka nag-iisa ka lang.
Tapos na yun, yung lugar. Dito ko.
So may thrill. Ito yung ano nararamdaman ko rito, medyo syempre, ah, naninibago pa. Tapos, ah, meron kang mga hindi <laughs> makakalimutan mo yung mga bagay kasi nga hindi ka prepared eh. Tapos nali-, hindi mo alam kung nasan ka na. So ang takbuhan ko nga lang pala rito ay nasa forty plus hanggang siguro sixty. Ah, uh, syempre meron pa akong ano eh, uh, <laughs> trauma doon sa pag muntik na akong umovershoot. Actually dito parang nararamdaman ko pa rin na umu-, umu-overshoot ako. So yun nga kasi weak lang tayo. Weakling. So ang kalaban ko lang dito sa, uh, pagbiyahe ng katanghalian, syempre yung init, yung araw bale. Yung araw nakatapat sa ano, sa mukha mo na, lalo na kapag pabalik ka na. At eto, hindi na natin papahabain yung video na to. So i- ika-cut na natin. At dito sa parting ito, malapit na ako dun sa aking, uh, destination, yung kung para pinakadulo. Para mag U-turn na tayo uli. Uh, pabalik na rin tayo. So nasa uh, Sampaloc, ayun, nasa Sampaloc na tayo. Ang tawag daw ay, um, Barangay Sampaloc. So Tanay na rin yata to. Balak ko rin naman i-buuin yung video nito. Siguro iwalay ko na lang para meron akong, uh, i-document yung aking biyahe na to. Kasama si Enigma. So kung sakaling, uh, meron akong memories na babalikan, at least meron akong mga ganito, uh, memorable experience.
At uh, tsaka syempre, uh, para sa inyo na rin yung mga tinatamad <laughs> bumiyahe, uh, gusto makita, namimiss na yung Marilaque. So, magagawa akong video nun yung ano, uh, biyahe na magmula lang Masinag tsaka hanggang dito sa Sampaloc. So nandito na tayo sa Sampaloc. Ang tawag daw dito ay Barangay <laughs> Sampaloc. So Tanay na rin siya. At ayan, uh, sinabi ko na ba yan kanina? <laughs> So inulit-ulit ko na lang, no? At dito ay uh, magmimerienda lang ako. At meron na nilulutong mga saging. So yun, ang nakain ko rito ay malamig na turon. <laughs> So ang layo ng dinayo ko sa malamig na turon. At tumambay na rin tayo sandali kasi may mga nagtatanong. Uh, kung actually dalawa lang sila. <laughs> Uh, tungkol dito sa ating uh, husky, eto si Enigma. So maganda din naman sila syempre. At nakipagkwentuhan na rin, na rin tayo ng sandali, siguro mga thirty minutes din, pahinga. So nakakangalay din pala, no, <laughs> yung biyahe kapag nakapiga ka lang uh, ng matagal. Tsaka yung gloves ko, <laughs> pang ano lang to eh, pang gawa eh. Hindi naman to talaga pang ride. Walang pads. So importante yung gloves pala natin, may pads. At maglagay din tayo ng cruise control. <laughs> Hindi, joke. Hindi, may nabibiling ano, yung parang uh, didiinan mo na lang siya nung ano mo, nung, nung yung uh, ito yung pads sa ating uh, wrist. Basta yun. Uh, siguro makakatulong yun, bibili nga ako nun. Yung parang nakalawit dyan sa ating uh, throttle. I-clip mo yun eh.
Isa lang din.
So para hindi ka na naka-grip, hindi na madiin yung uh, sakal mo dun sa ating throttle. Eh, didiinan mo na lang nung iyong palad. Nung ating pinakabuto dun sa pads. Eh, basta yun.
Ano barya ko?
At ayan na yung ating saging. So, ayun. Babalik na tayo. So, siyempre, hindi mawawala yung ating pa-selfie-selfie. At uh, dito mag, uh, ano lang tayo. Ayan. three sixty effect. <laughs> At yan. Ang uh, isang kuha ni Enigma. <laughs> Maganda. Actually, ito na yung pinaka ano eh. Uh, nahinto ako na maayos.
Picture, picture lang.
So, tuloy na tayo. At ayun pala yung nakita ko nung papunta ako uh, dito pa lang.
Sa shoulder.
At ngayon ay pabalik na tayo. Yan, yan din yung nakita ko. Paulit-ulit eh. Ayan, malawak yung ano dito, yung kalye. So, naipipiga ko na yung throttle dito hanggang sa <laughs> sinasagad ko na. Basta pa diretso, ah, sige, uh, gaspol-gaspol na tayo. At total, malalaman natin yung ano eh, fuel consumption eh. Di, uh, Ratratin na natin. <laughs> Pero pag pa-curve, eh, babalik tayo sa ano, mga sixty, forty, uh, slow down lang. May mga ano naman eh, paalala na slow down. Siyempre, first time ko rito, eh, <laughs> mahirap na maging last kagad. <laughs> Ayun. At yan ang aking, uh, kalaban yung araw. So, mababa na siya. Uh, dahil, uh, zigzag, uh, pa-S yung daan. May part na haharap ka rin sa araw, so nakakasilaw. At yung mata ko nahirapan mag-adjust pagka bibili, bigli, bibili, <laughs> pagka biglang, uh, didilim. So parang kang dadaan ng tunnel bigla, di ba? Parang ganun. Ang liwanag tapos biglang dilim. So yun lang, hindi kinaya nung ano ko, uh, tinted na visor. Kaya nagtatakip pa ako ng kamay kapag nakatutok na sa mukha ko yung ano, yung araw. So yun ang pinakamahirap. Uh, yung mata ko kasi ano na eh, uh, hindi na ganun ka ano. Ayan o, biglang dilim. At ayan, nandito na tayo sa Boso Boso Highlands, pabalik ng, uh, Masinag. Uh, by the way, uh, yung pag <laughs> pero pala akong nagawang kabobohan na naman, kapalpakan. Na-reset ko yung, uh, yung trip. So, naging, magiging problema kung paano ka, paano ko susukatin yung full tank method. So yun, kasi sineset ko palagi <laughs> yung ano, yung T C S eh. Sa tuwing papatayin ko yung makina kapag papahinga ako sa shoulder, uh, kasi nagpahinga ako at saka kumain ako. At ayun, na-reset ko. Anyway, nakaisip naman ako ng paraan. So ang naisip ko na lang ay gagawin ko na lang starting point yung sa Sampaloc na inintuan ko.
Lalaglag pa ako. So ayan yung, uh, hindi ko alam yung lugar na yun.
At nireset ko syempre yung, uh, trip, uh, meter nung ating, uh, L C D panel.
Sierra Madre pa rin ba yan? Dito na tayo sa
At tapos pagdating ko syempre sa gasoline station, i-compute ko na lang, ita-times two ko na lang. At yun ang i- i-compute natin dun sa ating, uh, fuel consumption.
okay, di makasingit.
So ayun, buti na lang at least, uh, meron pa rin paraan kahit nasa ka, uh, kapalpakan ko na yun. So eto, diretso na tayo sa gasoline station. At eto, nagpa-full tank na tayo sa gasoline station sa Mayapon, kung saan yung, uh, tayo nagsimula, yung starting point talaga natin. At, uh, ang trip total natin magmula sa Sampaloc hanggang dito ay forty-five point seven sa times two, uh, ninety-one, uh, basta yun, na-, nasa ninety-one siya, ninety-one point four pala. At tapos, ang nakonsumo natin, uh, dito ay one point nine three one liters, so one point nine.
So, dinivide natin yan, uh, ninety-one point four kilometers ng one point nine ng liters.
one thirteen fifty.
So, ang fuel consumption natin ay forty-seven point three three. So, ah, masaya tayo ron. <laughs> Happy! Happy! So, eh, syempre, dire-diretso yun. At uh, saka, hindi rin naman consistent to, accurate. Kasi yung unang nag, nag-gas o nag-refill na si Kuya, eh medyo mataas. <laughs> Tapos ito parang ang baba nung ano. So, okay lang yun. Maliit lang yung diferensya. At least, uh, masaya na tayo. Uh, na-try na lang natin uli sa susunod. At ayun, salamat sa pagsama sa ating biyahe mga kaabiso. Hanggang dito na lang. <laughs> Biglang nagmadali eh. Ayun, salamat. Ride safe. Bye.